E I. Napansin mo ba kung anong nangyari? Hindi ito coincidence. Hindi ito aksidente. Ito na siya. Ito na siya. Ito na ang taong iyon. Dumating siya mula sa wala, ngunit parang ang lahat ay naging kakaiba. Ang paraan ng pakikipag-usap niya sa iyo. Ang kanyang tingin. Ang gaan. Para bang huminto ang oras ng sandali para ipaalala sa iyo, ngayon, tunay na nagsisimula. Nararamdaman mo ang kapayapaan. Ngunit hindi ito isang malamig na kapayapaan. Ito ang kapayapaan ng isang tao na, sa wakas, ay naramdaman na nakatagpo. At hindi mo na kailangan pang intindihin. Sapat na ang nandyan ka. Sapat na ang maramdaman mo. Kayo ay nag-uusap na para bang nagkakilala na kayo sa ibang buhay. Ang mga tawanan ay dumating na walang hirap. Ang mga katahimikan ay hindi mabigat. At mayroong isang bagay doon, isang bagay na hindi kayang ipaliwanag at hindi naman kailangan. Ang koneksyong ito ay hindi karaniwan. Ito ay bihira. Ito ay yung mga koneksyon na nagiging isang pagbabago sa takbo ng buhay. Kaya't huwag kang tumakas. Huwag masyadong magprotekta sa iyong sarili. Magsaya ka lang. Dahil marahil at maaaring marahil lamang, ito na ang simula ng hinintay mong buong buhay mo. E I. Maaari mong mapansin kapag may nagsisimulang magbago. Sa simula, halos hindi ito madama, isang ibang presensya, isang mas mahabang tingin, isang simpleng galaw na nagdadala ng isang bagay na imposible ipaliwanag. Hindi ito pagmamadali. Ito ay nakatago na intensyon, parang ang oras ay humihinga ng dahan-dahan para mangyari lamang ito. Ang tamang tao ay hindi kailangang ipahayag ang kanyang pagdating. Siya ay bigla na lamang darating. At, sa isang iglap, lahat ay nagsisimulang magkaroon ng ibang ritmo. Nauunawaan ng katawan bago pa man intindihin ng isip. Ang tibok ay bumabagal, ang tawa ay madaling lumabas, ang kaluluwa ay kumakalma, parang, sa wakas, ay nakatagpo na ng espasyo upang buong pusong umiral. Nakakabigla dahil walang plano para dito. Hindi ka aktibong naghahanap ng isang bagay na kasing totoo. Ngunit kapag ito ay nangyari, ang epekto ay agad-agad. Isang galaw. Isang boses. Isang ibinahaging katahimikan. At ang mundo sa paligid ay nagsisimulang mawala ang halaga. Mayroon doon na ibang bagay. Isang bagay na hindi sumisigaw, ngunit punong-puno. Na hindi pinipilit, ngunit nag-umapaw ng may pag-ingat. Hindi ito tungkol sa panandaliang pagkakahumaling. Hindi ito impulsibong pagnanasa. Ito ay isang malalim na pakiramdam ng pagkilala, na para bang ang mga sinaunang sakit, ang mahabang paghihintay, ang mga hindi natapos na puwang ay dito, sa kaganapang ito, makakahanap ng ilang uri ng kasagutan. Ito ang klaseng koneksyon na hindi nangangailangan ng paliwanag. Ang tanging hinihingi nito ay tapang. Tapang na huwag tumakas. Tapang na huwag manabotahe. Tapang na hayaang mangyari ang mga bagay.
Madalas, dumarating ang takot. Natural lamang ito. Nagtatangkang maunawaan ng isipan, rasyonal, mahulaan. Ngunit alam ng katawan. Sumisigaw ang intuisyon. Ang katotohanan ay namamayani sa detalye, sa paraan ng pagkikita ng mga mata, sa ginhawa na lumilitaw kahit walang salita, sa kawalang nararamdaman na nagbibigay ng abala kahit matapos ang isang buong araw na magkasama. At dito talaga nagsisimula ang lahat. Kapag may tunay na presensya, hindi na kailangan ng pagsusumikap. Madaling dumadaloy ang usapan. Hindi mabigat ang katahimikan. Hindi natatakot ang mga sugat, nagbubukas ito ng pag-aalaga. Mayroong pakikinig. Mayroong paghahandog. Mayroong uri ng pagkakasalungat na hindi madalas matagpuan. At kapag natagpuan ito, hindi maaring gawin na parang ito ay kakaunti lamang. Ang ilang mga pagkikita ay mga palatandaan. Hindi sila nakakaligtaan. Binabago nila ang mga rutina, hinahamon ang mga katiyakan, sinubok ang lahat ng dati ng tila sapat. Mula sa puntong iyon, wala nang babalik sa dati. Dahil nagbabago ang pamantayan. Dahil ang dati ay tila sapat, ngayon ay tunog maliit na. At walang paraan upang magkunwaring hindi mo nakita ang nakita. Walang paraan upang bumalik pagkatapos maramdaman ang naramdaman. Marahil ito ang simula ng isang bagay na wala pang pangalan. O marahil ito nga, ang bagay na marami ang naghanap sa kanilang buhay at kaunti lamang ang nagkaroon ng tapang na maranasan. Ngunit mayroong isang bagay na tiyak, naiwan na ng karanasan ang mga bakas. At kahit na matapos ito ngayon, imposible nang ipagwalang bahala ang sanhi nito. Bihira ang makatagpo ng isang tao na tumitingin na walang paghatol. Na nakikinig na may presensya. Na humahawak na walang panghihimasok. Bihira ngunit hindi imposibleng mangyari. At kapag nangyari ito, mayroong pagpili, manatili. O tumakas. Maraming tumatakas. Dahil sa takot. Dahil sa pagdududa. Dahil sa hirap na tanggapin na, posible ang tapat na pag-ibig, malinis na koneksyon, at pagnanasa na may paggalang. Ngunit ang iba ay pinipiling manatili. At sila ang mga nagtatayo ng isang bagay na karapat-dapat. Ano ang pinakakakaiba? Yung taong lumilitaw at nagbabago ng lahat, hindi palaging dumadating sa pinakamainam na panahon. Minsan, siya ay lumilitaw kapag ang pag-asa ay tila napakaliit na. Kapag ang puso ay natutong protektahan ang sarili ng labis. Kapag ang mundo sa labas ay tila isang walang laman na etyo. Ngunit narito ang pagkikita. At walang ibang bagay ang tila pareho. Walang nagsasabi nito ng malakas. Ngunit mapapansin kapag ang damdamin ay kapalit. Sa pag-aalaga. Sa oras na ginugol. Sa kalmadong paglagi. Sa banayad na kislap ng mga mata sa muling pagkikita. Hindi ito hinihingi. Hindi ito nakakakulong.
Ngunit hindi rin ito madaling bitawan. Sapagkat kapag may totoong nangyayari, lahat ng hindi totoo ay nawawala. Maaaring makabigla. Siyempre, natural lang na magtanong kung lahat ng ito ay tunay. Kung isa na namang yun sa mga sandaling tila dakila, ngunit agad na nagiging pangkaraniwan. Ngunit ang pagkakaiba ay nasa mga detalye. Nasa pagkakapare-pareho. Sa interes na nananatili. Sa hangaring makilala. Sa pasensya sa mga sakit. Sa gaan na nananatili kahit na ang araw ay hindi maganda. Walang garantisadong bagay. Ngunit may isang bagay na hindi kukunin ng sinuman, ang pakiramdam na, sa isang sandali, ang uniberso ay huminto ng lahat upang payagan ang pagkikitang ito. At kapag ito ay nangyayari, walang, sa ganap na walang, maliit na bagay. At kung ito ang sandali na nagbabago ng lahat. At kung, sa gitna ng napakahabang paghihintay, ng napakaraming, halos, ng napakaraming, hindi ngayon, mangyari, sa wakas, ang laging kinakailangan. At kung ito ang simula ng kwento na ang puso, sa kaibuturan, ay palaging alam na karapat-dapat. Dahil minsan, ang nagbabago sa isang buong buhay ay hindi dumating ng may ingay. Dumating ito sa presensya. Dumating ito ng may kalmado. Dumating ito sa mga mata na tunay na nakakita. Dumating ito sa isang tao na, sa halip na sabihin na, dito ka lang, siya ay simpleng naririto. Hindi palaging madali ang panatilihin ang mga bagay na dumarating ng may katotohanan. Sapagkat kapag may totoong nangyayari, lumilitaw din ang mga panloob na ingay. Ang mga alaala na patuloy na masakit. Ang mga karanasang hindi pa ganap na nalimbang. Ang mga pangakong isang araw ay hindi natupad. Karaniwan, kahit na inaasahan na ang takot ay lumilitaw pagkatapos ng pagka-in love. Hindi dahil sa kawalang tiwala sa ibang tao, kundi dahil sa hirap ng muling pagtitiwala sa sarili. Ang tiwala ay hindi lamang nabubuo sa paglipas ng oras. Ito ay nangangailangan ng tuloy-tuloy na presensya, tahimik na mga senyales, at pagkakaugnay sa kung ano ang nararamdaman at kung ano ang ipinapakita. At kapag ang lahat ng ito ay muling nagsimulang lumitaw, galing sa isang tao na hindi humihingi, kundi nag-aalok, ang puso ay humaharap sa isang mahirap na pasya, bubuksan o panatilihing sarado. Hindi kahinaan ang mag-alinlangan. Ito ay depensa. Ito ay natural na refleksyon ng isang tao na masyadong nasaktan, ng isang taong matagal nang nagtakbuhan at nag-iisa sa paghawak sa mga pira-piraso. Ngunit may isang punto kung saan ang sariling depensa ay nagiging pagkakabilanggo. Dahil ang kakulangan ng tiyak na pagbibigay ay maaaring lumayo sa pinakamabuhay. At ang dumating upang magpagaling ay nagiging magkapareho sa kung ano ang nakasakit. Kaya't nagiging mga tanong ang mga internal na katanungan, totoo ba ito? Mananatili ba ito? Sulit ba ang panganib?
At, sa kaibuturan, alam na ang panganib ay laging naroon. Ngunit may mga panganib na nagbibigay ng kalayaan. At may mga pader na, kahit gaano kataas, ay hindi na nagpoprotekta, nag-iisa lamang. Kapag dumating ang tamang tao, hindi siya naninindak. Ngunit hindi rin siya naghihintay magpakailanman. Dahil ang totoong nagbubukas ng puso ay may dalang sugat din. At hindi siya hihikbi para sa espasyo kung saan hindi siya tinatanggap. Kailangan ng katapangan mula sa magkabilang panig. Katapangan upang manatili kahit sa mga araw na tila malayo ang isa. Katapangan upang hindi ipakahulugan ang katahimikan bilang kawalang interes. Katapangan upang magtanong sa halip na maghinala. Katapangan upang makinig sa hindi kanais-nais at sa kabila ng lahat ay manatili. Dahil ang pag-ibig, kung ano ang totoo, ay hindi lamang liwanag. Ito ay pagtatayo. Ito ay sama-samang paghubog. Ito ay may pahintulot na kahinaan. Ito ay ang kaalaman na ang isa pang tao ay nakararamdam din ng takot, nagdududa, at may dinadalang bigat ng mga kwentong hindi naipahayag. At sa kabila nito, pipiliing manatili. Pipiliing makinig. Pipiliing mag-alaga. Walang garantiya ng pangmatagalang pagkakaugnay. Ngunit may presensya na nagbabago. At ang presensyang iyon ay maaaring mas makapangyarihan kaysa sa anumang plano sa mahabang panahon. Kapag may isang tao na nakikinig sa kung ano ang nasa likod ng mga sinasabi. Kapag mayroong isang tao na napapansin ang hindi komportable sa kilos, sa pagtigil, sa paghinga. Kapag mayroong isang tao na nauunawaan na ang isa ay hindi isang proyekto, kundi isang buhay na pagpili. Doon nagsisimula ang isang bagay na lumalampas sa karaniwan. Hindi ito tungkol sa pag-angkop, kundi sa paggalang sa mga di pagkakasunod-sunod. Sa pag-unawa sa oras ng iba nang hindi iniiwan ang sarili. Sa pagpapahintulot na umusbong ang ugnayan sa ligtas na espasyo ng kapwa, walang pagmamadali, walang teatro, walang malaking ego. May ilan na natatakot at umatras. May iba na humaharap sa salamin at nagpasya na manatili. Manatili kahit takot. Manatili kahit walang pangako sa kung ano ang hindi pa kayang garantiyahin. Manatili dahil mayroong isang bagay sa loob na sobrang malakas upang baliwalain. At sapat na yon. Sa ngayon, sapat na yon. Ang tunay na pag-ibig ay hindi kailanman dumarating ng buo. Hindi ito dumarating na nakabalot sa katiyakan. Ito ay nangangailangan ng aktibong pakikinig. Nangangailangan ng tunay na presensya, hindi ng pisikal na presensya. Nangangailangan ng tahimik na pagsisikap ng sinumang pumipili na umunawa bago maghusga. At sa prosesong ito, nag-iba ang lahat. Marahil ang pinakamaganda sa lahat ng ito ay hindi ang mismo pagkikita, kundi ang mga bagay na isinilang pagkatapos nito. Kapag nahuhulog ang mga maskara.
Kapag ang iba ay nagpapakita ng mga sugat at hindi nagtatago. Kapag may espasyo para sa hubot-hubad na katotohanan, yaong masakit, ngunit nagbibigay diin din. Dito lumilitaw ang isang bagay na hindi nasusukat, hindi maipaliwanag, hindi lubos na naididikta. Tanging nabubuhay. Dahil sa huli, lahat ay nagiging ito, may isang dumating. At ang pagdating na iyon ay nagbago ng paraan ng paghinga. Nagbago ng paraan ng pagdama sa haplos. Nagbago ng konsepto ng oras, ng presensya, ng ugnayan. At ngayon, maari kang umatras. O maari kang mabuhay. At kapag pinili mong mabuhay, nag-iba ang tono ng mga bagay. Dahil ang pagbuo ng isang tunay na bagay ay hindi lamang pagpapadala sa kapanabikan. Ito ay ang pananatili kahit ang rutina ay bumabalik. Kahit ang iba ay hindi nagniningning. Kahit ang araw ay hindi paborable, at ang katahimikan ay nagsisimulang subukin ang mga hangganan. Diyan nagiging maliwanag ang katotohanan. Kapag dumating ang pagsasama, hindi ito dumarating upang sirain ang koneksyon. Dumarating ito upang subukin kung gaano karaming katotohanan ang nandoon sa simulaing puwersa. Dumarating ito upang ilabas ang relasyon mula sa idealisasyon at ilatag ito sa konkretong mundo. Saan naroroon ang mga pagkukulang? Mga manya. Mga salitang naputol. At mga lumang sugat na, paminsan-minsan, bumabalik ng walang paanyaya. Hindi ito madali. Hindi ito dapat. Dahil tanging ang mga mababaw ang umaagos ng walang hadlang. Tanging ang mababaw ang hindi nakikipaglaban. Tanging ang panlabas ang hindi nasasaktan. Ngunit kapag ang pagsasakripisyo ay totoo, may alitan. At ang alitang iyon ay hindi sumisira, nagbubunyag. Nagbubunyag ng mga bulag na bahagi. Nagbubunyag ng mga emosyonal na hangganan. Nagbubunyag ng mga butas na pilit itinatago ng bawat isa. At sa kabila nito, sa kabila nito, nagpatuloy pa rin. May mga araw na nakakainis ang presensya ng iba. Mga araw na ang sariling presensya ay nagpapabigat. Mga araw na ang paghahangad na magsara ay mas malakas. Ngunit ang pangako ay hindi sa perpeksyon. Ito ay sa pagpili. At kapag may kaalaman, pinipili ang manatili kahit sa mga pagkukulang. Dahil kinikilala na ang iba ay may dala ring kani-kanilang mga pagkukulang. At walang naroroon para iligtas. Naroon upang naroroon. Nang may kabuuan. Nang may bukas na palad. Sa tapat na katotohanan ng hindi kailangang magpanggap na perpekto sa bawat sandali. Sa isang pagkakataon, ang ningning ng mga mata ay humuhupa. Hindi dahil sa kawalan ng interes. Ngunit dahil ang pananaw ay lumalalim. Mas nakikita ang sarili. Mas nakikita ang lampas. At ang dati isang pagkakahumaling ay nagiging pagkilala. At pagkatapos, pag-aalaga. At pagkatapos, presensya na hindi nangangailangan ng pagpapakita ng galing. Ang kagandahan ay nagsimulang naroroon sa mga pahinga. Sa pinagbahaging paghinga.
Sa haplos na hindi kailangang maging mapang-akit, kundi umaakay. Ang ilan ay tinatawag itong pagbuo. Ang iba, pagmamahal. Basta't hindi mahalaga ang pangalan. Ang mahalaga ay kung ano ang nananatili pagkatapos mawala ang paunang alindog. Dahil nandoon, sa kawalan ng palabas, doon mo matutuklasan ang halaga ng natira. Hindi bawat araw ay magiging mahiwaga. Hindi bawat pag-uusap ay magiging magaan. Hindi bawat kilos ay agad na mauunawaan. Ngunit ang tunay na bagay ay tumatagal. Hindi dahil hindi ito nasasaktan. Ngunit dahil pinipili nitong huwag tumakas sa harap ng hirap. At ang oras, habang lumilipas ang mga araw, ay nagsisimulang magturo ng isang bagay na hindi natutunan sa ligaya: ang tunay na koneksyon ay hindi ingay. Ito ay katatagan. Ito ay naroroon kapag ang iba ay hindi makatawa. Ito ay pakikinig sa kung ano ang walang sinumang may pasensya na makinig. Minsan, ang pag-unawa sa pagod ay hindi dapat isapersonal ang katahimikan. Ito ay ang kaalaman na, sa mga pagkakataon, ang isa ay nakikipaglaban sa isang bagay na hindi niya alam kung paano pangalanan at, sa kabila nito, ay nananatili. Mababawa lamang ang may kakayanang tiisin ito. Dahil nangangailangan ito ng malalim na emosyon. Nangangailangan ito ng sensitibong katalinuhan. Nangangailangan ito ng isang uri ng pag-aalay na hindi na ibebenta sa mga social media at hindi natutunan sa mga walang laman na pangako. Nangangailangan ito ng presensya. At ito ay bihira. Ngunit kapag may dalawang tao na handang, kapag mas nais nilang umunawa kaysa manalo sa isang argumento, kapag mas may kuryosidad sa isa't isa kaysa sa pagkapit sa sariling ego, saka mayroong nabubuong koneksyon. At ang lumalabas mula rito ay hindi madaling masira. Dahil ito ay itinayo sa katotohanan. Sa mga pang-araw-araw na pagpili. Sa mga pinahahalagahang paghinto. Sa mga sakit na dinaranas ng hindi umaabandona. Sa isang yugto napagtatanto, hindi na ito tungkol sa kung sino ang unang dumating, kundi sa kung ano ang binubuo mula dito. At ang ugnayan ay humihiwalay sa pagiging simpleng emosyon. At nagiging kanlungan. Nagtuturing na sanggunian. Nagiging ang tahimik na pakiramdam na, kahit na ang lahat ay nagiging baluktot, may isang ligtas na lugar lamang doon. Isang lugar kung saan maaari kang maging. Kahit imperpekto. Kahit may mga kontradiksyon. Kahit pagod. At ang ganitong klase ng ugnayan ay kung ano, sa huli, ang sumusuporta sa lahat. Kahit na ang iba ay nanginginig. Dumarating ang oras na lahat ay humuhupa. Hindi dahil naging madali, kundi dahil naging malinaw.
Ang kalinawan ay hindi dumarating sa simula. Hindi dumarating sa epekto ng unang sulyap, ni sa adrenaline ng pagtuklas. Ito ay unti-unting binubuo sa mga tinanggap na katahimikan, sa mga iginagalang na hindi pagkakaintindihan, sa mga presensyang pinanatili kahit ang kinang ay napaamo na ng rutina. Doon, sa karaniwang pamumuhay, doon nagiging malinaw ang pambihira ng pagkakaugnay. Ang pagmamahal ay hindi lamang ang paghahanap ng isang tao. Ito ay ang patuloy na pagpili kahit na mas madali ang umalis. Ito ay ang pagpapasyang manatili kahit walang mga garantiya. Ito ay ang pagkilos nang hindi nawawala ng pagkatao. Ito ay ang pagpapakita ng sarili nang hindi nagbebenta. At kapag nangyari ito, kapag ang dalawang tao ay nagpasya na huwag iwanan ang isa't isa, ni ang kanilang mga sarili, ni ang isa't isa, kung gayon ang pag-ibig ay hindi na lamang posibilidad kundi nagiging landas. Daan na, minsan ay masakit. Ngunit ito rin ay nagpapagaling. Dahil ang pag-ibig, kapag ito ay totoo, ay hindi nagpoprotekta mula sa sakit. Ito ang sumusuporta habang ito ay lumilipas. At kapag natagpuan mo ito, kapag naranasan mo ito, wala nang dahilan para tumanggap ng mas kaunti. Kaya naman, kung mayroong isang tao na dumating at nagbago ng isang bagay. Kung mayroong presensya na hindi naglalaho kahit nasa distansya. Kung mayroong katahimikan na tumatanggap, kilos na nagpapakalma, tingin na nagpapahina. Marahil panahon na para itigil ang pagtakbo. Para iwanan ang lumang takot. Para hindi ulitin ang kwento ng mga sinasabotage ang kanilang sarili dahil lang sa isang beses na nasaktan. Marahil panahon na upang talagang mabuhay. Sa tapang. Sa pagbibigay. Sa pagkahinog upang malaman na walang ugnayan ang nakatatagal dahil lamang sa emosyon, ngunit hindi rin ito nabubuhay nang wala ito. At kung ito na ang pagkakataon? Kung ito na ang tsansa na sumulat ng bagong kwento, na may higit na pakikinig, higit na katotohanan, higit na presensya. Hindi natin alam kung ano ang darating. Ngunit kung mayroong isang bagay na tumutukso, na sumisibol, na nagpapagising sa pinakapayak. Kung gayon, ito ay sulit na. Ito ay nagbago na. Ito ay nag-iwan ng marka. Dahil kapag ang isang bagay ay totoo, hindi ito kailangang walang hanggan. Kailangan lang na ito ay naging buo. Kung ang nilalamang ito ay may kahulugan. Kung, sa ilang punto, nagpaandar ito ng isang natutulog na damdamin, nagbigay liwanag sa isang alaala, o nagbigay pangalan sa isang damdamin na dati ay nagiging kalituhan. Kung gayon, huwag mo itong itago para sa iyong sarili. Ibahagi ito sa isang tao na kailangan itong basahin ngayon. Isang tao na namumuhay sa simula ng isang bagay na bihira. O ang wakas ng isang bagay na patuloy na nagpapabigat. O kahit na ang kakaibang pagitan sa nakaraan na hindi na bumabalik at sa hinaharap na hindi pa dumarating. Iwanan ang iyong komento dito. Sabihin kung ano ang tumawag sa'yo. Ano ang nagpukaw sa'yo.
Ano ang nagpasagwa sa iyong isipan? At kung nais mo pang makatanggap ng mga ganitong nilalaman, makatawid, direkta, na hindi romantisado, ngunit hindi rin matigas, mag-subscribe sa channel. Ito ay hindi tungkol sa mga numero. Ito ay tungkol sa paglikha ng espasyo para sa mga gustong makaramdam ng lalim, para sa mga napagod sa mababaw, para sa mga pinahahalagahan ang sinasabi ng totoo. Ah, at I like mo ito. Hindi para sa algorithm, kundi dahil ito ay nagpapakita na narito ka. Ano ang nabasa? Ano ang naramdaman? Ano ang pinahintulutan sa sarili? At iyon lang, nagbabago na ang lahat.